Naisip mo na ba kung bakit minsan, pagkatapos mong bisitahin ang isang tao o makasama ang isang grupo, pakiramdam mo ay mas pagod ka, mas mabigat ang loob mo, o parang may bumigat sa dibdib mo? Sa edad na sixty-five hanggang eighty, napakahalaga na pagtuunan natin ng pansin ang ating kalusugan, kapayapaan ng isip at kaligtasan. Madalas nating iniisip na ang pagdalaw sa pamilya o kaibigan ay laging maganda at nakapagpapagaan ng loob. Pero ang totoo, hindi lahat ng interaksyon ay nakakabuti sa atin. May mga pagkakataon na imbes na bumuti ang pakiramdam natin, mas lalo pa tayong napapagod, napapahamak o nalulungkot. Ang ating oras at enerhiya sa panahong ito ng ating buhay ay napakahalaga, kaya kailangan nating maging mapili kung kanino natin ito ginugugol. Ang pagprotekta sa ating panloob na kapayapaan at pisikal na kagalingan ay nangangahulugan ng pagiging mapagmatyag sa mga taong ating kinakasama. May sikreto na kailangan nating malaman para masiguro na ang ating pagtanda ay puno ng saya at hindi ng stress o sakit. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang uri ng tao na sa edad sixty-five hanggang opato ay mas mabuting iwasan muna nating bisitahin para sa ating kapakanan, kapayapaan at kaligtasan. Ito ay hindi tungkol sa pagiging selfish, kundi sa pagiging maalaga sa sarili. Manood hanggang dulo dahil may ibubunyag akong isang bagay na siguradong makagugulat sa inyo na babago sa inyong pananaw. Simulan natin sa unang uri ng tao na kailangan nating pag-isipan ng mabuti kung bibisitahin natin, lalo na kung tayo ay nasa edad na sixty-five hanggang eighty. Ito ay ang mga taong tinatawag nating ang palaging negatibo at nagrereklamo. Kilala niyo siguro sila, yung mga taong kahit anong mangyari, laging may nakikitang mali. Ang panahon, ang gobyerno, ang mga kapitbahay, ang mga anak, ang sarili nilang kalusugan, lahat ay may reklamo. Ang bawat pag-uusap ay nagiging isang listahan ng kanilang mga problema, ng mga balita na nakakapanlumo o ng mga komentaryo na puno ng pesimismo. Sa simula, maaaring subukan nating pakinggan sila at magbigay ng payo. Ngunit sa kalaunan, mapapansin nating parang may pumipiga sa ating enerhiya tuwing kasama sila. Bakit ito delikado para sa ating mga nasa golden years? Dahil sa edad na ito, ang ating pisikal at mental na enerhiya ay hindi na tulad ng dati. Limitado na ito at kailangan natin itong gamitin ng matalino. Kapag patuloy tayo nakikinig sa mga negatibong kwento at reklamo, parang hinahayaan nating sumipsip ng ating positivity ang mga taong ito. Ang negatibong emosyon ay nakakaapekto hindi lamang sa ating mood, kundi maging sa ating pisikal na kalusugan. Pwedeng tumaas ang stress hormones natin, makaapekto sa ating tulog, at maging sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo.
Halimbawa, naalala ko si Lola Perla na kahit bumuti na ang kanyang karamdaman, lagi pa ring sinasabi na mahina pa rin ako o wala na talagang pag-asa ang Pilipinas. Kung bibisitahin mo siya, sa halip na makakuha ka ng inspirasyon o saya, uuwi ka na may mabigat na pakiramdam at pagod. O kaya naman si Tito Boy na bawat pag-uusap ay tungkol sa kung gaano kahirap ang buhay at kung gaano kasama ang mga nangyayari sa paligid. Ang kanilang pananaw sa buhay ay nakakahawa. Kaya ang payo ko, limitahan ang oras na ginugugol sa kanila. Kung hindi maiwasan ang pagbisita, subukang ilihis ang usapan sa mas magaan at positibong paksa. Alalahanin na ang kanilang negatibismo ay kanilang pasanin, hindi mo kailangang kunin ito. Protektahan ang sarili mong enerhiya. Pagkatapos ng mga palaging negatibo at nagrereklamo, dumako naman tayo sa ikalawang uri ng tao na kailangan nating iwasan o limitahan ang pagdalaw para sa ating sariling kapayapaan at kaligtasan. Ito ang mga tinatawag nating ang laging humihingi o umaasa. Ito ang mga tao na parang may unending listahan ng kailangan mula sa iyo. Maaring pera, tulong sa mga gawain sa bahay, pagsasama sa pamamalengke, pagbabayad ng kanilang bills, o labis na emosyonal na suporta na nagiging pasanin. Sa simula, natural lang na tumulong tayo sa ating pamilya at mga kaibigan, lalo na kung alam nating nahihirapan sila. Ngunit may hangganan ang lahat. Kung ang pagtulong mo ay nagiging obligasyon na at kung pakiramdam mo ay inaabuso ang iyong kabutihan at pagiging mapagbigay, doon na tayo kailangang mag-ingat. Sa ating edad, ang ating pisikal na lakas ay nababawasan at ang ating pinansyal na reserba ay dapat nating pag-ingatan. Takot. Patuloy na paghingi ng tulong o pera ay maaaring magdulot ng matinding stress, pagkaubos ng pera, pisikal na pagod at emosyonal na pagkabahala. Ang pakiramdam na ikaw ay ginagamit o pinagsamantalan ay nakakasira sa iyong peace of mind at dignidad. Halimbawa, may mga kamag-anak o pamangkin na laging nanghihiram ng pera pero hindi naman nagsasauli. O kaya naman ay may kaibigan na laging nagpapabili ng kung ano-ano at napapatulong sa mga personal niyang problema na hindi naman niya kayang solusyonan na nauwi sa pagiging tagapagligtas mo. Ang problema, hindi mo naman responsibilidad ang problema ng lahat. Hindi mo rin kailangan maging bangko o personal assistant ng sinuman. Ang patuloy na pagbibigay ng higit sa kaya mo ay magreresulta sa sarili mong paghihirap. Ang pinakamahalagang aral dito ay ang pagtatakda ng hangganan o boundaries. Hindi masamang tumanggi kung alam mong hindi mo na kaya o kung feeling mo ay inaabuso ka na. Maaari kang magbigay ng tulong sa paraan na hindi ka mahihirapan tulad ng pagbibigay ng payo o pagtulong sa maliliit na bagay na hindi magiging pabigat. Tandaan, Ang pagtulong ay dapat galing sa puso at hindi sa pakiramdam na obligasyon. Ang iyong kapayapaan at seguridad ang dapat mong unahin. Huwag kang matakot na sabihin ang hindi kung kinakailangan. Ang iyong kalusugan at kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa pagtanggap ng lahat ng hiling ng ibang tao. Ngayon na naunawaan na natin ang dalawang uri ng tao na nakakapagpaubos ng ating lakas at maaaring magdulot ng stress, dumako naman tayo sa susunod na kailangan nating iwasan para sa ating kapayapaan. Ito ang ang mahilig magtsismis at manghusga. Sila ang mga taong ang buong buhay ay umiikot sa pagkalat ng balita, totoo man o hindi, tungkol sa buhay ng iba. Mahilig silang magpasa ng hatol sa mga desisyon o kilos ng kapwa na parang sila ang may hawak ng katotohanan. Bakit ito delikado para sa ating mga senior? Una, ang pagiging bahagi ng isang usapang tsismis ay lumiliha ng isang toxic na kapaligiran. Imbes na pag-usapan ang mga bagay na makabuluhan, nakikinig ka sa mga negativity at haka-haka na maaari makasira ng reputasyon ng isang tao. Ang patuloy na pakikinig o pakikisali sa tsismis ay nagdudulot ng pagkabalisa at pagdududa. Iniisip mo na rin kung kinutsaba nila ang iba, baka ikaw din ang susunod na pag-uusapan nila pagtalikod mo. Ito ay nakakasira ng tiwala. Sa edad natin, kailangan natin ng kapayapaan, hindi ang stress na dulot ng pakikisalamuha sa mga taong mahilig magkalat ng intriga. Maaari itong makaapekto sa iyong mental health na maging sanhi ng pagkabahala o pag-iisip ng masama. Halimbawa, naaalala mo ba ang kapitbahay niyo na laging may bagong balita tungkol sa buhay ng mga nasa paligid? Ang Lola Nena na alam na alam ang bawat kilos ng kanyang mga kapitbahay at laging may komento tungkol sa kanila. O kaya naman si Pinsan na laging may masamang sasabihin tungkol sa ibang kamag-anak. Kung bibisitahin mo sila, maaaring madrag ka sa kanilang mga kwento at bago mo pa malaman, baka ikaw na rin ang napag-uusapan nila sa susunod. Ang payo ko, kapag nagsimula na silang magsismis, subukang ilihis ang usapan sa ibang topic. Kung hindi, huwag kang mag-atubiling magpaalam at umuwi. Hindi mo kailangan na maging bahagi ng anumang intriga. Ang iyong buhay ay dapat puno ng kapayapaan at positibong interaksyon, hindi ng mga kwentong puno ng paghuhusga. Sunod na kailangan nating pag-ingatan ay ang mga tinatawag nating ang nakaka-adik sa bisyo at masamang impluensya. Ito ang mga tao na ang buhay ay umiikot sa masasamang bisyo tulad ng labis na pag-inom, pagsusugal, paninigarilyo o kahit illegal na gawain. Ang problema sa kanila, hindi lang sila ang nasisira, kundi pati na rin ang mga taong nasa paligid nila.
Bakit ito particular na mapanganib para sa ating mga nasa edad sixty-five hanggang eighty? Una, ang ating kalusugan ay mas sensitibo na sa mga masasamang elemento. Ang second-hand smoke halimbawa ay nakakapinsala sa ating baga. Ang pakikipag-ugnayan sa mga taong laging lasing o nagda-drugs ay maaring magdulot ng pisikal na panganib. Maaring maging agresibo sila o madamay ka sa kanilang gulo. Pangalawa, ang iyong pinansyal na seguridad ay maaaring malagay sa peligro. Kung lagi kang kinakausap para humiram ng pera para sa kanilang bisyo, o kung napupunta ka sa mga lugar na puno ng tukso tulad ng sugalan, maaari mong mailagay sa panganib ang iyong ipon. Hindi lang pera ang usapan dito, kundi pati na rin ang iyong emosyonal na kalusugan. Ang stress na dulot ng pakikisalamuha sa mga taong may bisyo ay napakataas. Nakakapagod na lagi mag-alala o subukang tulungan ang isang taong ayaw naman tulungan ang sarili. Halimbawa, may kaibigan ka ba na laging nagyayaya sa sugalan? O kaya naman ay may kamag-anak na laging lasing at nagiging agresibo? O isang kapitbahay na mahilig sa mga ilegal na gawain? Ang pakikisalamuha sa kanila ay naglalagay sa iyo sa posisyon ng panganib. Hindi mo kailangan na makasama ang ganitong uri ng tao para patunayan na mahal mo sila o kaibigan mo sila. Hindi ibig sabihin na kamag-anak mo sila. Ay kailangan mong tiisin ang lahat ng kanilang bisyo. Ang iyong kaligtasan at kapayapaan ay mas mahalaga. Sa ganitong sitwasyon, ang pinakamahusay na diskarte ay paglayo. Limitahan ang pagbisita o kung maaari, huwag nang bisitahin. Hindi mo obligasyon na ayusin ang kanilang buhay o maging kasama nila sa kanilang pagkadapa. Ang iyong kapayapaan, kalusugan at seguridad ang dapat mong unahin. Panghuli, ngunit hindi bababa sa kahalagahan ay ang mga tao ang laging napaparamdam na ikaw ay pasanin. Ito ang pinakamasakit na uri ng tao na kailangan nating iwasan. Sila ay maaaring mga mahal sa buhay, mga anak o kahit mga apo na sa paraan ng kanilang pananalita o kilos ay napaparamdam na ikaw, ang iyong pangangailangan, ang iyong edad ay isang pasanin sa kanila. Maaaring hindi ito sinasadya sa simula, ngunit kapag paulit-ulit ito ay lumilikha ng matinding sakit sa puso at pagkasira ng iyong self-worth. Ito ay maaaring mangyari sa iba't ibang paraan, pagbutong hininga kapag humingi ka ng tulong, mga passive-aggressive na komento tungkol sa iyong mga limitasyon dahil sa edad, pagpaparamdam na abala ka sa kanila o pagpapabaya sa iyong emosyonal na pangangailangan. Bakit ito masama para sa ating mga nasa edad sixty-five hanggang eighty? Dahil sa panahong ito ng ating buhay, kailangan natin ng pagmamahal, paggalang at pagpapaalaga. Ang pakiramdam na ikaw ay pabigat ay maaaring magdulot ng matinding kalungkutan, depresyon, pagkabalisa at pagkawala ng gana sa buhay.
Ang mga salita at gawin na ito ay kumakain sa iyong kapayapaan at mental na kalusugan. Naalala ko si Aling Nena na kahit may sapat na pensyon ay laging sinasabihan ng kanyang anak na pabigat ka na ma sa tuwing may kailangan si Aling Nena. O kaya naman si Mang Tonyo na sa tuwing susubukang magkwento tungkol sa kanyang araw ay laging sinasabihan ng kanyang mga apo na, "Lolo, ang boring naman ng kwento mo." Ang ganitong uri ng pagtrato ay nakakasira ng loob. Hindi mo kailangan maramdaman na ikaw ay pabigat. Mayroon kang karapatan sa dignidad, paggalang at pagmamahal, lalo na sa mga taong dapat ay nagpapahalaga sa iyo. Kung mayroon kang nakakasamang ganon, mahalaga na unahin mo ang iyong sarili. Kung posible, subukang iparating sa kanila ang iyong nararamdaman sa isang kalmado at direktang paraan. Kung hindi naman sila nakikinig o nagbabago, hanapin ang suporta sa ibang mga miyembro ng pamilya o kaibigan na nagpapahalaga sa iyo. Ang pinakamahalaga, paalalahanan ang iyong sarili na may halaga ka at hindi ka pabigat. Ang iyong edad ay isang karangalan at hindi isang pasanin. Piliin ang mga taong magpaparamdam sa iyo na mahalaga ka at nagbibigay ng saya, hindi ng sakit ng loob. Ngayon natalakay na natin ang limang uri ng tao na dapat nating pag-ingatan. Mahalaga na tandaan ang mga ito para sa ating patuloy na kapayapaan at kalusugan. Nagsimula tayo sa mga taong laging negatibo at nagrereklamo na pumipiga sa ating enerhiya at nagdadala ng stress. Pagkatapos ay pinag-usapan natin ang mga laging humingi umasa na maaaring magdulot ng pinansyal at emosyonal na pagod. Sumunod ay ang mga mahilig magsismis at manghusga na lumilikha ng toxic na kapaligiran at nakakasira ng tiwala. Pagkatapos, tinalakay natin ang mga nakakaadik sa bisyo at masamang impluwensya na maaring magdulot ng panganib sa ating kalusugan at kaligtasan. At panghuli, ang pinakamabigat sa lahat, ang mga taong nagpaparamdam na ikaw ay pasanin, na sumisira sa iyong self-worth at kapayapaan ng isip. Tandaan, maliit na pagbabago lang sa ating mga desisyon kung sino ang bibisitahin natin ay may malaking epekto sa ating kalusugan, kaligayahan at kapayapaan. Ang inyong golden years ay dapat na tunay na ginto, puno ng kasiyahan, kapayapaan at kaganapan. Bakit ito napakahalaga para sa mga nasa edad sixty-five hanggang eighty?
Una, ang ating enerhiya, parehong pisikal at mental, ay hindi na limitless. Kailangan natin itong gastusin ng matalino sa mga bagay at tao na nagbibigay buhay sa atin, hindi ang mga nakakaubos. Pangalawa, ang ating emosyonal na kagalingan ay direktang konektado sa ating pisikal na kalusugan. Ang mga negatibong interaksyon ay maaaring maging sanhi ng stress, pagkabalisa at maging depresyon na lahat ay may masamang epekto sa ating puso, immune system at pangkalahatang pisikal na kalusugan. Sa kabilang banda, ang mga positibong pakikipag-ugnayan ay nakapagpapabuti ng mood, nagpapalakas ng ating immune system at nagpapahaba ng ating buhay. Pangatlo, ang iyong kaligtasan ay nasa iyong mga kamay. Ang pag-iwas sa mga sitwasyon at impluensya na may panganib ay isang gawa ng pagmamahal sa sarili. Pang-apat, ang iyong dignidad at pagpapahalaga sa sarili ay napakahalaga. Karapat-dapat kang tratuhin na may paggalang at kabaitan. Huwag mong hayaang sirain ng sinuman ang iyong pakiramdam ng halaga. Ang pagtanda ay isang biyaya at nararapat lamang na sulitin natin ito sa pinakamabuting paraan. Ang pagpili ng ating kasama ay isang malaking hakbang tungo sa pagkamit ng isang masaya, malusog at mapayapang pagtanda. Hindi ito pagiging makasarili, kundi pagiging responsable sa iyong sarili, sa iyong kapayapaan, at sa iyong mga natitirang taon. Ang inyong kalusugan at kapayapaan ay ang pinakamahalagang kayamanan na meron kayo. Panatilihin itong buo. Kayo ba, mga kasenyor? May nakilala na ba kayong ganitong uri ng tao? Ano ang inyong karanasan sa pagharap sa kanila? Paano ninyo pinoprotektahan ang inyong sarili at ang inyong kapayapaan? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento.